Iniimbestiga na ang hindi bababa sa sampung airline at security personnel sa N A I A Terminal three na nakita naman sa C T, uh, C C T V na pinagpapasapasahan yung napulot pong jewelry box ng isang pasahero sa halip na i-report po ito sa Lost and Found section ng paliparan. Batay po sa report ng Manila International Airport o M I A A, June twenty-eight nang maiwan ng pasaherong si Kimberly Nakamura sa N A I A Terminal three ang uh, jewelry box na naglalaman po ng diamond necklace, mga hikaw at mga wedding ring. Paglapag sa Singapore, agad umano siyang nakipag-ugnayan sa mga otoridad sa paliparan na agad namang umaksyon. Nang suriin po ng Screening and Surveillance Division ng N A I A mga security footage, nakita mahigit sampung airline at security personnel ang uh, pinagpasapasahan yung jewelry box at hindi ito inireport.
Nako po.
Sinabi ho ng M I A A na sa kabilang banda, pinuri naman ng pasahero ang mga airport police at mga tauhan po ng Screening and Surveillance Division sa tulong po na uh, maibalik ang kanyang jewelry box. Sa pamamagitan po ng social media, sinabi ho ng pasahero na hindi na siya magsasampa ng kaso.